Ngayong araw nga guys, tara samahan nyo kami, igala namin yung aso namin si Bullet dito lang sa malapit. Tara, samahan nyo kami. At ayun, sinama ko na rin pala yung dalawa kong pamangkin na makulit, yung parang aso't pusa pag magkasama.
Wala man ganong nadaan dito.
Fast forward, nandito na nga pala kami agad sa may pupuntahan namin dito sa may hanging bridge sa may Kalumpang.
Dahan-dahan ha. Nag-hiking na kayo ha. <laughs> Bullet oh. Dahan-dahan lang Bullet. At tayo baka madapa. Oh, bilis. Ayan guys, nanghuli si Bullet ng isda. Ayan na. Ayan guys oh. Bullet! Come! Ano Bullet? Bullet oh. Takbo Bullet. <laughs> Yan ang gusto niya. Kalak. Ayan na, inaabot na kami ng ulan. Jacob! Inaabot na kami ng ulan, guys. Ang lakas. Dito. Oh. Ah. Takbo, Bullet. Bilis. Inaabot na tayo ng ulan. Takbo. Akyat. Bilis. Ayan na yung dalawang bata, guys. Ito, Bullet.
Patapos na nga pala tong video na to. Kaya salamat sa inyong pagnood.